Ayusin mo yung tingi-tingi mo sa akin, ha? Kung so, nalang napunta dun sa may school, sabi ni Papa, pinapunta kayo ng ano, teacher ko. So... Sasampalin ko yung teacher mo. Ba't ako papapuntahin dun? Dapat ko ginagawa dito sa bahay. Oh, Sige, papunta ako doon. Sa, sa, paglinisin mo dito, sa pagsaingin mo, paghugasin mo lahat. Ayaw din yung Papa pumunta. Sinong pupunta doon. Yung ninong mo. Papuntay mo yung ninong mo doon. Oh, Ayaw ko dyan. Wala akong time sa mga ganyan-ganyan. <laughs> Ayaw, gusto ko kayo. Matutok kayong tumayo sa mga paa nyo. Yung hindi mo na kami kailangan. Oh, shit! Diba? Kahit ikaw lang mag-isa, may bitaw ka. Hindi puro... Puro laro kasi ang inaatupag. Puro laro, wala nang ginagawa. Ay, agay, agay, agay. Agay, agay, agay. agay. mo, agay, agay. Nahay ako sa'yo, Bon. Tapos yung values mo, ang tatasan values. Ilan yung values mo rito? 86? 86? Ang galing, very good naman yung anak ko, dumapa ka nga! Bakit? Ang taas na nga yan ah. Pati na yung English ko mataas yan, ayoko nga ng Pilipino. Tapos may nakuha kang award, papakitin ako doon sa stage. <tod> <tod> Most Behaved! <tod> ang lang ako dun. Tawin, na, ka ba? Tahimik ka ba sa buong mundo? Pwede po ako sa stage pag ano, mayroon ko nang kuha ng award award na ano. First honor, second honor, hindi must behave. Hmm. Doon ang tahitahimik mo dito. Si Ingay ka. Nakaling kita eh. Doon ka sa kwarto ba, hindi ka lalabas isang buwan. Pakita mo lang hinahanap mo. Naglaro muna kami doon. O sige, maglaro ka. Paglaroan natin ah! doon.